Dink R150 ng Kymco at ADV 160 ng Honda. So anong masasay nyo? Ito yung maaasahan nating mga motor na small CC pero maganda sa mga long rides na gagawin natin. Hindi tayo makikipagkarera pero tingnan natin yung mga features na meron sila. Ito na lang, dala natin itong ating magic microphone. Ano? So guys, nandito tayo ngayon sa isa sa mga destinasyon dito sa Puerto Princesa City, Palawan, ang isa sa mga pinapasyalan ng mga kababayan natin. Pero alam niyo ba, hindi ito talaga yung pakay natin dahil meron tayong isang gagawin ngayong araw na to. So ito yung ating pinaka-content. Ayun, ready na ba kayo? <laughs> Puntahan natin yung motor na dala ng ating kaibigan dahil sabi niya, review natin. Gusto ko rin naman maranasan. Nandito kasi tayo sa Helipad Cafe. So wala tayong helmet, pero dito lang naman eh, sa area. Ayan o, sa likuran natin yung Helipad Cafe na pwede nyo pasyalan dito sa Puerto Princesa City, Palawan. So ito yung motor na sinasabi natin, ang ADV 160. <laughs> Ganda ng motor na to guys. So tayong mga riders, naghahanap talaga tayo ng mga motor na pasok na pasok sa ating panlasa. Ang ADV 160, isa sa mga motor na hinahangaan natin, lalong-lalo na kapag ginagamit natin ito sa mga long rides na ginagawa natin araw-araw. So guys, pagdating naman sa riding comfort ng ating motor na dala-dala ngayon, ang ADV 160, talaga masasabi natin na hindi ka naman madidihado. Lalong-lalo na sa mga roll.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way.
Maybe someday it'll all work out.
Plus na siya, kaya maaasahan mo ito sa fuel consumption. Meron siyang 11.8 kilowatts at 8,500 RPM na may maximum torques na 14.7 Nm at 6,500 RPM. Saktong-sakto ito sa mga katulad nating pinagkaitan ng height dahil mayroon lamang itong 780 mm at may bigat lamang na 133 kilograms na bagay na bagay lalong-lalo na sa mga leader riders natin na nangangarap na magkaroon ng mga ganitong adventure bike. Ang Honda ADV 160 ay Honda Selectable Torque Control na rin kung saan safe na safe tayo sa mga rides na gagawin natin. Ang tires nito ay naka-dual sports na rin kaya goods na goods at ready na sa mga semi-off-road riding. Yun na, umuulan na guys. <laughs> Si Motor Sergio kasama natin. Ayan. Pero mukhang ano ibang klaseng review to. Oh. Tingnan nyo, ang ulap. <laughs> Mukhang tatablan tayo. Pack up. <laughs> Dink R150 ng Kymco at ADV 160 ng Honda.
Mga adventure bikes na meron tayo this 2024, anong pipiliin mo? ADV 160 by Honda or Kymco Dink R150? Available na ngayon sa merkado, mga kamotor. Mga adventure bikes na dadalhin ka sa iyong mga trip, sa iyong mga adventure, saan man sa lupalop ng Pilipinas o sa buong mundo. Baka maiuwi mo na itong Kymco Dink R150 or the ADV 160 ng Honda. This is Motoserye, Travel People Vlog. Marami pong salamat with us, Kuya Rod Amazing Journey. See you in our next adventure. Bye for now. Bye-bye.
Tingnan natin kung ano yung features na meron na ano? <laughs>
Adventure scooter bikes. Saan ang pipiliin mo? ADV 160 o ito tinatawag natin KT, blah, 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 blah.
Machong-macho ang dating. Di ba? <laughs>
Bagay na bagay sa mga adventure.
Bagay na bagay sa mga adventure riders na katulad ni Kuya Ed. <laughs> Sulit sa mga naghahanap ng mga adventure bikes na small CC lang pero pasok na pasok. Pasok na pasok. <laughs> At the same time, hindi ito sa uri ng motor na meron ka, sa brand or sa CC na meron ka, kundi Sa kung saan ka magiging safe, kung saan magiging enjoy ang bawat rides na gagawin mo, paroot parito, at kung papaano kanya ihatid ng ligtas.
No, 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 no.
Ayun, maraming maraming salamat, Motor Series. <laughs> So ayan, ay, okay na? So ayan, sana nag-enjoy kayo sa ating bagong video nito. Maraming maraming salamat sa mga panonood ng ating mga bagong video. Don't forget to like, share, comment, at pagbisita na rin ng ating munting bahay sa ating YouTube channel. Shout out sa ating kaibigan, Motor Serie. Pakisupport nyo ang kanyang channel. Kasama natin yan dito sa Puerto Princesa City, Palawan. At sa ating mga kaibigan sa grupo natin, The Funny Ones. Shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. See you in my next video. Bye-bye.